Saan?
Hi, ako si Carlo Capati and welcome back to the Motovlogs. For today's Motovlog, tayo ay magra-ride and magbe-breakfast kasama sina Sir Ney at ang pinsang kong si Kelvin papunta ng Nueva Ecija dito sa Minalungao National Park na matatagpuan sa bayan ng General Tinio.
Mga nakitang signage kanina sa DENR na nagsasabi na
Kaya samahan nyo kaming maghanap ng almusal habang nagra-rides papunta sa napakaganda at malapit na park na ito. Ganito ang totoong breakfast rides. Yung madilim pa lang eh magra-rides na kayo para before lunch makauwi na rin kayo at walang mapagalitan, di ba?
Nagtitipid ka, doon ka lang.
So simplihan lang natin. So ano pang hinihintay mo? Ito ang storya ng breakfast ride namin papuntang Minalungao National Park. So tara, let's ride!
Ito mga kaibigan, good morning. Ako si Carlo Capati and welcome back to the vlog. Today is April 28. Tayo ay pupunta ngayon sa Minalungao, sa General Tinio. Ba't ang init ng makina ko? Mainit pala talaga. Okay guys, let's go. Pupunta tayo ng General Tinio. Ang oras ay 3:40. Let's go! Yan, dapat 80 na. Nagugulat ako eh. <laughs> Tama eh. Yan dapat pag sa... Oo, oh, yung kaliwa yan yung papunta dun sa ano. Eto na yung dun sa San Leonardo. So guys, mga kaibigan, nandito na tayo sa Gapan. Ang oras ay 4:36. Mukhang maagang maaga tayo dumating ah. <laughs> Pero ang goal natin, maghanap tayo ng gotohan. Ito pala yung gabi, no? Nasa kanan. Ayan oh, goto oh, Mutang Lawin. Ayan, dami oh. <laughs> Okay mga kaibigan, ang oras ay 5:05 na. Nag-break lang kami dito sa 7-Eleven. Mga isang oras pa yata, nandun na kami sa Minalungao. Hinihintay ko rin yung liwanag para dire-diretso na tayo. Mukhang iikot tayo Penaranda muna. Okay mga kaibigan, tayo didiretso na. Okay guys, nandito na tayo. Didiretso na tayo papuntang Minalungao. Ito, magbabike siya papuntang Minalungao, Ben, no? Oo, ilang araw ko nang gustong kumain ng lugaw eh. Kaysa maglugaw kahapon na.
Pag nagtitipid ka, doon ka lang. Hindi, kinain ko doon, steak lang. Natatandaan mo nga, doon sa based doon sa map, meron nakalagay kanina na bridge, nakakanan tayo doon. So natatandaan ni Ben yung kalsada rito kasi nag-ano na sila dito eh. Nagpunta na dito ng baka four wheels 8 years ago. <laughs> 2017. Oo, yung ano. <laughs> Welcome to the bayan of Penaranda. Masarap daw espasol dito. Hanapin natin. Doon. San Miguel kanan, diretso, Del Tino. Ayan, diretso tayo na. Ayun, JCK Lugawan. Gusto mo yan? Oh, maraming tao. Oo, marami. Tara, game. Ayan guys, kasi ang hanap namin ngayon Lugawan. Ayan. Uy, gago. Okay, kain na lang tayo ng lugaw kasi gusto maglugaw ni Ben at ako gusto ko rin. Tara. Goto, tsaka ano. Okay guys, tara na. Ang oras ay 5:38. Tayo pupunta ng Minalungao. Sarap dito sa kinainan namin sa CJCK Lugawan. Pero, gabi pa man. Let's go guys! Woo! Woo! Kung nagtataka kayo mga kaibigan, bakit kami maaga nagmamotor? Kasi napakainit mamaya. Sunday ngayon, baka mag 45 degrees pa dito sa Nueva Ecija. Hindi natin kakayanin yun. Oy, wow, Ben, oh. Ito na yung kalsada, oh. Magandang umaga, Nueva Ecija! Oh. Ganda, guys, oh. Dalawang bayan, Ben, oh. Sarado ang ano, Mount Minalungao nakalagay. Oo, nakalagay sa DENR doon. <laughs> Sure ka? Oo, pwede na siguro. Luma lang siguro yun. Oh, ito guys. Meron akong mga nakitang signage kanina sa DENR na nagsasabi na nagsisignify na mukhang sarado ang Minalungao sa public. Eh, hindi ko alam kung sarado ah. Ngayon mabe-verify natin kung sarado. Kung sarado man eh, wala, ganun talaga guys.
Pinapahina mo naman ng Adventure Cruiser. Hanggang ngayon maraming nagbabash sa'yo. Guys, bash nyo lang ng bash yan ha. Doon sa video niya na nasiraan kami. Huwag kayong titigil kasi wala kayong pambili ng motor. <laughs> Maraming pambili kami ng motor kaya ganyan, kaya namin sirain daw eh. <laughs> San? Guys, ang ganda ng ano, ng morning dew ng tas ano, tumatama yung sunshine sa mga bagong sibol na palay. Ito yung gusto ko dito sa Nueva Ecija pag ganito. Pero pag mainit na, tanay daan, ayoko na dito. Maaga lang masaya. Magubed, diyan ka dumaan. Ayan, hazard. Ayun. Ang daming, ano, bako-bako yung kalsada rito, guys. Oh, tingnan mo, parang 5 years ago lang to ah. Oh, yan oh. Yan, dito. Ganda guys, oh. <laughs> Sarado po yung Minalungao ngayon. Welcome to Minalungao Stop.
100 po per head.
50 per head.
100.
Akala ko 100 eh. Hello po.
Thank you po. Okay na po kayo.
Thank you po, 100. Bukas na ang Minalungao, no?
Opo.
Kailan pa? Last week?
Ano na po, mahigit isang buwan na po kaming nag-open.
Isang buwan. Okay, okay. Ayun guys, bukas ang Minalungao, 100 na ang singilan ngayon. <laughs> 100 na bed, 20 lang nung ikaw. <laughs> Ganon yung inflation, pati ticket, nagmamahal. Tanidan. Ayan mga kaibigan, welcome to Minalungao National Park. Nice. Okay mga kaibigan, ang oras ay 6:11 na. Ayan na po yung Minalungao. Akala ko kami-kami lang. Sobrang dami pa ng tao. Uy, sarap ng ano ko, ABS ko, maandar dito. Magkano yung cottage kaya dyan? Dito. Ay gago, may musikos pa. Pinagandaan talaga yung pagdating namin guys. You know? Aber pre. Sir Nay, Aber, welcome. Akala ko tayo-tayo lang. Dami pa ng tao.
Oo nga, parang piyesta, no?
Oo nga.
What's up mga kaibigan?
Tignan mo yun, oh.
Ito yung hanging bridge, Ben. Dapat dito.
Ayaw mo dito?
Hoy! Nandito kami ngayon sa Minalungao. Ang oras ay 6:21 na po mga kapatid ang oras. Balak ko sanang mag-swimming eh. Kaso hindi na ako magsiswimming. Walang tubig masyado.
Ayaw mo swimming?
Pero parang okay din. Ito guys oh. Ito po ang Minalungao. Actually sikat tong Minalungao. Ngayon lang siya ulit nagbukas. Parang ilang taon din siyang sarado. Pero ngayon, operational na siya. Sabi ni ate kanina, parang isang buwan na sila nag-ooperate.
Dati, wala to.
Ay, may railings na ngayon.
Oo, dire-diretso. Pwede mag-swimming dire-diretso.
Ay gago, picturein mo nga ako dyan. Ganda.
Ano?
Oh, ganito, ganda, ganda oh. Ito mga kaibigan yung mga cave formation dito. Ganda oh.
Sino ko nga nito? Ano ba yung picture ko? Tignan.
Okay, ito yung hanging bridge dito. Tignan natin siya. Tadan! Morning po.
Good morning po.
Ang nalulula ako ah. Ito guys, ang tsura ng hanging bridge.
Sir, hindi ka tumakbo.
<laughs> No? Kamusta naman dito sa Minalungao, sir?
Masaya, masaya. Kahit hindi naliligo na.
Oh, parang no vest, no swimming.
Pero, ay, ganun ba?
Oh, 100 yata yung vest ah.
Ah.
Ay mga kaibigan, ito yung mga kubo dito. Ay, pwede mo sigurong arkilayin yan para mag-swimming ka, no?
Oh.
Tapos babalik ka dyan pag magpapahinga ka na. Ayan po yung mga kubo-kubo dito. Pero parang dahil tagtuyo ngayon, konti yung tubig, oh.
No? Ayun, tapos may zipline ako nakikita eh. Nasaan yung mga nag-zipline? Wala nang bumalik.
Wala na.
Pero ito lang po talaga yan. Ayan, yung dalawang gorge na yan. Ganda, no? Para siyang cavern.
Parang zipline din to, oh. Yan, oh.
Oo nga, zipline din. Tapos mayroong mga kainan din na pala rito, ayun, no? Mga cottages na pwede mong pagdala ng pagkain mo kung kakain ka rito. Nagtumigil na akong magpalipad ng drone. Nagsidatingan yung mga kabarkada kong crows eh, no? Parang gusto, baka ligawan yung drone ko, dakitin.
Hindi na makauwi ka.
Oo. Ayan mga kaibigan, ganito yung tsura ngayon ng Minalungao. Okay, ox na ox. Dami mga kubo dun, oh. Ano kaya itong building na ito? Mukhang ito yung naluging hotel, ah. <laughs> Oo, mukhang hotel siya, oh. May mga kwarto eh. Ayos, oh.
Ayun, oh. Ang peaceful.
Oh. May tour guide kami nakita dito. Magkano yung tour guide fee mo? 5 piso? Oh, ito, oh.
Ay, ito, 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 oh.
O, ano sabihin mo?
Ayan, oh.
Thank you.
Umalis ka agad.
Wapen na.
<laughs>
Nung nakuha niya yung gusto niya, iniwan na kami. Ay, nako. Ay mga kaibigan, ito pala yung mga re-rent mo na balsa. Raft, papunta doon para makita mo yung gorge doon, yung parang valley, di ba? Ganda. Hindi ko gets, pero mukhang masarap, masaya naman yung experience na ganyan.
Umalis ka agad eh.
Mukhang ang madaming tao dito, tama si Ben. Dadakal tao. Gusto mo bang subukan yung 1,000 steps? Hanggang one step lang tayo. Nakatulog ka?
Matulog na ako. Energized na ako.
Okay, sige.
Pa-picture muna tayo.
Pre, pre, pre. Thank you na. Oh, sige.
Welcome po.
Abi mo la, ali mo la. Hello po.
Abi ako lang.
Hi. Oh, friends from Pampanga. <laughs> Bolinao.
Buli na!
Bolinao. <laughs>
Kasi tao.
Bolinao, Minalungao. Tara. Hello po. Sige po, muna na kami.
Salamat po.
Oh, guys, mga kaibigan, napakainit na ang oras ay alas 7:49. Ang ginawa lang namin ngayon ay mag-aksaya ng gasolina. Joke. <laughs> Hindi. Nag-enjoy lang kami para sa araw na ito. Ganyan talaga yung mga rides namin. Dapat before 1 p.m. na sa bahay na kami <laughs> lahat.
Oh, baka di na maulit.
<laughs> Baka hindi makaulit. Ano sir, tara na?
Tara!
Sige, hanapin lang namin nagtitinda ng Espasol sa Penaranda.
Actually, may balak sana ako maligo kanina eh. Kaya so, no swimming, no vest, no swimming. Pero anyway, ganyan talaga yung mga breakfast ride natin mga kaibigan, no? Talagang pinupunta na natin lugar, magpicture para to relax our weary minds, di ba? Bukas kasi trabaho na naman, Lunes. Grabe. Anyway, nagpapasalamat ako kasi marami pa rin mapupuntahan dito sa ating region. Next time kaya saan tayo makakapunta? Ang dami nagpupunta na. Mag-aalas 8, marami na nga. Tama yung sinabi ni Ben. Penaranda to. Ay hindi, General Tinio yung kasi niya. Oh, ang init talaga dito guys. Alas 8 na, mainit pa na. Aba, ano nangyari? Eto, ang daming pumupunta doon, no? Checkpoint. Oo. Dami nagpupunta oh, guys, oh. Wow, palayan na kulay green. Marami siyang pang ano. Daanan ko yata itong mga palay na to. <laughs> Oo. Siya kasi dito, diretso, no? O, kaliwa. Kaliwa. Ayun mga kaibigan, dami namin nakakasabay na riders din dito sa papunta sila lahat ng Minalungao. Boss, pwede magtanong? Saan yung may masarap na bili ng Espasol dito? Sa may palengke mismo?
Ay, yung kanto na yan, boss. Ay, yung kanto na to. Ito.
Eto, itong kanto mismo na to. Thank you, thank you.
Wala pangalan, Max.
Max.
Ah, magkatabi, Olive tsaka Max.
Olive and Max. Okay, sige. Salamat po, sir. Thank you po. Eto, itong kantong na to. Dito daw sa palengke. Ito, magtanong ako, no? Sir, pwede magtanong? Saan po yung masarap na bilihan ng Espasol dito? Espasol.
Ayan lang, oh.
Dito? Ayan, ikot-ikot lang. May makikita ng karatula. Hanap ako dyan. Okay, ikot lang. At least nakikita natin yung... O, sige, dito. Left ako dito. Ayan, gago. Special Espasol. Yan na yun, yan na yun. Sige. Ayan, Espasol. Yan, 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 yan. Espasol. Acquire inside. Ayan. Mga kaibigan, dito kami bumili sa Ed Gloria Special Espasol. Di mo akalain may espasolan dito. Ayan yung mga magandang mga espasolan eh, yung mga secret-secret, nakatago. Pero ang oras ay ano na, anong oras na, Ben?
Oras na para mag-social.
<laughs> 8:53 na po. So tara na. Una na tayo. Nay, ingat po kayo, Nay. Opo, thank you po. Kanan ka dyan. Hanapin mo yung highway, Ben. Sa... Yan na ba yun? Ayan na yung highway. So, nakabili na kami ng Espasol. Nakita na namin yung Minalungao National Park. Ngayon, hanapin naman natin yung sinasabi ni Kelvin na masarap na masarap na pastillas. Along the way dito sa Arayat. Masarap yung Espasol. Ako nagustuhan ko siya. Bumili akong isa eh. Tinikman ko, fresh pa, fresh. So, 10 kilometers pa yung Gapan. Yung kita yung motor. Ayun dyan sa may Masalilong, oh. Ang oras ay 9:06 na mga kaibigan. Nandito na kami sa Gapan City kung saan makikita ang Little Vigan. Pero hindi na namin dadaanan yan kasi alam nyo, alas 9 pa lang ang init na. Parang nasa 38 degrees na yung nararamdaman namin. Nakalagay sa ano, sa heat index kanina. Hindi, kasi one way yata rito eh. One way nga ito, Ben. Oh. Ito mga kaibigan, oh, ganda oh. Ito yung, alam mo yung inikutan natin noon. Ito yun. Yan yun dito sa Old Vigan. Left, left, left. Trust me, I'm a pro. Oo, papuntang San Leonardo yung right na yan. Dito yan. Ayan, konti na lang, nasa right na kami. Sana bukas yung pastillas. Sunday ngayon. Okay mga kaibigan, nasa Cabiao na kami, ang oras ay 9:30. Ito nga pala yung isa sa mga pangit na portion ng pagmumotor. Kung ikaw ay nagmumotor at ganito kainit, ayaw mo nang magmotor. Kaya ganun kami kaaga kanina eh, na makarating sa Minalungao para maaga kami makauwi before 12 actually. Baka ganun na ang magiging tema ng mga rides namin ngayon. Alis kami ng alauna, alas 2 ng madaling araw. Tapos karating ng lugar yung alas 5, alas 6. Tapos balik na kami ng alas 7. Kasi guys, pag magbabiyahe kang ganitong kainit, hindi maganda sa ano, katawan. Oh, napakainit. Grabe, alas 9 pa lang ha. Eh, iba kasi kapag nakamotor eh. Ako, hindi pa ako naka-gear niyan. Naka-ano lang ako. Naka-simpleng windbreaker lang. Oh. Paano ba pag nag-armor ka, napakainit. Woo, sarap mga kaibigan. Malapit na kami sa Pampanga. Ayun na yung Arayat oh. Paano nakikita niyo siya? May mga nasunog dyan eh. Oo nga. Ang daming dry oh.
Ayun. Ah, buyo. Sige.
Magkano yan, Koy? Chametong? Dinalan. Sige, ako na ko na rin.
Hoy, bigyan mo ako isa. Kinukutsara, Ben. Ayan, nakabili naman pala tayo ng pastillas kay Mercy. Putake ko na na. Aligo, pananada kayo. Di, Ben, diretso ka, magganyan ka. Pre. Bye-bye, Shernay. Okay, mga kaibigan, ako si Carlo Capati at ang oras ay 10:42 na. Nandito na tayo sa San Fernando. Nagsimula tayo mag-ride ng bandang 3:30 ngayon for 10:40. Nasa bahay na tayo, di ba? Ganyan na yung halos mga magiging breakfast ride natin. Maagang breakfast ride. So, yun. Salamat po sa lahat ng manonood ng vlog na to. Kahit medyo late, delay ang upload. Pagbigyan nyo na ako. Magsisimula na tayo ulit. Bye-bye. See you next ride. Woohoo! Grabe mga kaibigan. Sobrang init!